Dito sa Zapote Road, makikita nyo ang Vista Mall or known as laging katabi ng South Mall. Merong S M dyan, pero dito, meron tayong Chowking. Sa Chowking, sa harap lang ng Vista Mall, which is yung pagpasok mo sa Verdant. Locally kasi dito, known as Verdant siya. Verdant. Pero sa mapa, lalabas siya as Villa Crista Subdivision. Now, ito, dito, mag- mag-skip ka dito or papabilisin mo yung ano mo, di ba? Pasok natin dito, galing Zapote Road, dad- mapapadaan kayo ng Chowking para makita nyo ang landmark ng Chowking. Pagpasok nyo sa Zapote Road, ang una nyo makikita, other than the Chowking, is yung seven eleven. Ang laki-laki na ng sign ng seven eleven, di ba? Hindi ko na alam kung di ko makikita yan.
Ayan, ayan yung seven eleven.
<laughs> Oo, oh, kalaki-laki ba naman ang sign? Saglit lang naman ang lakad mo galing sa main road papunta sa bodega ni Kuya. Saglit lang siya. Now, paglagpas mo sa seven eleven, meron siyang Alfamart na madadaanan natin. Dito, sa Alfamart, makikita mo, ang katabi lang ng Alfamart pagtapos is ang Just Building na isang hilera. Itong Alfamart to, sa tabi lang ng seven eleven pagtapos mo doon. Paglagpas mo. Paglagpas mo ng Alfamart, dito mo na makikita at nakahilera ng mga sunod-sunod na mga shop. Makikita nyo sa Waze, sa map, ang Beds Apartel. Doon ang Beds Apartel, ayun. Bodega ni Kuya. Welcome sa Bodega ni Kuya. Um, dito, nandito natin makikita ang mga appliances na speaker, cellphones, at saka T V, smart T V, which is the standard. Ito sa Bodega ni Kuya sa Saint Monique, Villa Crista, Pamplona tres, at saka within Las Piñas. Dito, manggagaling kayo sa Zapote Road, papasok kayo ng Villa Crista or sa mga lokal, alam nila as Verdant Road. Pagpasok dito, sa bodega ni Kuya, pwede kang mamili ng mga iba't ibang speaker. Meron tayo dito is yung tinatawag nilang Magic Karaoke, na which is material siya for karaoke. Ang itong speaker na to para sa mga karaoke, sabihin natin uh, nasa party kayo, nakatayo kayo lahat, nagkakaraoke kayo. Ito ang kagandahan na gagamitin mo. Lahat sila ay smart, so Bluetooth siya, pwede siyang wire. Kayo na lang magkakabit niya ng mic one or two. Dito, sa Magic Karaoke natin, ang maganda sa kanilang uh, ang brand is Ace. So official siya, may warranty siya na one year sa brand nila. Meron naman dito is sabihin natin uh, pang panloob lang ng bahay, kung saan kayo nakaupo, nagkakaraoke pa rin kayo, sabihin natin Pasko, kalma lang kayo, eh di, ito ang kagandahan kasi mas malaki ang screen. Ang, ang ano dito, ang controls niya is madali lang siya. Bahala na kayo dyan kung anong gusto niyo, mas maingay ang, ang music ba or yung mic mo mas malakas yung boses ng tao. Meron din siya mga custom commands na kung mas specific siya, kayo na din ang bahala ang magsiset up niya. Kung gusto niyo may tulong din naman, may installation guide naman siya na mas madali yan para sa lahat. Dito, kung ayaw niyo naman na masyadong malaki yung speaker nyo, gusto niyo yung compact na nadadala siya, na hindi kailangan magdala ng kotse o motor. Meron tayo dito na para siyang maleta yung design niya. Meron tayong speaker. Hindi, hindi siya ganun kabigat, pero compact siya. Yan ang kagandahan ng design. Dito, meron tayong mas maliit na mala J B L ang style. Na ganito ang style. May iba't iba siyang kulay, pero maganda is madali siyang dalhin. Kasi ang style natin dito is mga portable na speaker. Meron tayong dito, maliit sa presyo na one thousand nine hundred ninety-nine lang. Included na ang microphone yan. Meron sila. Lahat sila inclusive of microphone. Dito na-adjust ang bass, ang mic, or yung music na pwede nyong i-play or i-kanta ng karaoke. At saka may mas maliit version yan which is one thousand ninety-nine lang. Ang K-Broad speaker. Dito, pagpasok natin sa bodega ni Kuya, may speaker tayo, may T V tayo, may cellphone tayo, kaya tingnan natin.
Mga Vista Tab na available sa ngayon, no? Ayan, sila ano, sila partner Ganggang.
Dito,
Yan, sila si sir.
<laughs> opo,
Sabi na natin, sir, ah.
basta, dito tayo sa mga speaker.
Ayan.
Dito, ang special dito sa speaker nito is may amplifier na siyang kasama. Kaya kung sabihin mong plano mong gisingin ang barangay mo para sa Pasko, ito na ang kunin mo.
Ito po yung ano, nine thousand nine hundred ninety-nine, kasama na po ito.
<laughs> Ito, tatlo yan, isang mo yan.
Tatlo, no?
Ito ang amplifier ng parehas na speaker.
Tatlo na, no?
Sinasabi ko sa'yo, Ace ang brand pagdating sa speaker. Kung hindi Bose or Brodo, Ace tayo kasi mas reliable sila. Dito may isa pang amplifier din. Pero dito, mas specific siya. Sabihin natin sa mga makukulit yung kamay, silang nagsiset ng commands, ng mga equalization ng speaker. Kayo na bahala. As long as marunong kayo. Pero usually kasi, ang mga nabili, ang gusto nila is simple. At madali siyang ma, uh, ma-access. Hindi siya yung mahirap.
Ano, sir?
So, usually, ang kukunin nila is yung ito.
Ayun, no? Ito.
Oh.
Ito, mala D J ka kasi dito eh. <laughs> Makulit kamay mo niyan.
Dito kasi may ano siya, no?
Magkano naman yan?
Ang mga ganda is same price sila, nine thousand nine hundred ninety-nine lang. Parehas din ang brand ng Ace. So, sila may official warranty ng one year sa brand nila.
Ace, ano?
Which is good, di ba? May warranty ka na. So, ang maganda dito sa bodega ni Kuya is madami kang mapapagpilian ng klaseng mga speaker. Hindi lang sa style, sa trend din, at saka sa features. Kasi ito, may amplifier feature siya. Yung ito, trendy kasi maliit lang siya at compact.
Yun, compact.
Kung specific ka, may malalaki naman tayo dito or gusto mo yung pang living room ito, di ba?
Ayun, yung mga maliliit lang sir.
Mm, pang kwartuhan, ganun. O pang open space, yung mga malalaki. Usually, ang price niyan is somewhere six thousand four hundred ninety-nine. Meron din namang mas mura, mas maliit, or mas maingay, di ba? Depende na lang sa choice mo. Ikaw na bahala dito sa bodega ni Kuya.
Tapos sa mga ganyan naman. Nakasale na po yan, ano?
Yan. Yes, lahat sila nag-sale. Actually, sale na siya noong one thousand seven hundred ninety-nine. Pero since December na, papasok na ang Pasko, pwede naman bawasan <laughs> para sa mga pang-gift niya, di ba? Para pasalubong sa mga pag-uwi nyo. Or gusto nyo, magkakantahan kayo. Pasko na.
Mayroon din pala tayo ditong ano, mga mini fan.
Meron, meron tayong maliliit na materials na just in case na yung hanap nyo nga, sa mainit naman sa Pilipinas, mas lalo na sa Metro Manila, meron tayong mga jet fans na maliit. Jet fans sila at saka compact sila, maganda, may bigat kasi yung baterya malaki. Sabihin natin na, dito sa jet fan natin, ang usual price niya is eight hundred ninety-nine lang siya.
Mga, magkano naman po yan sa mga ganyan?
Ang presyo niya is dapat, ang official price niya dito is somewhere nine hundred or almost one K. Pero sa amin sa bodega ni Kuya, bagsak, bagsak ang presyo. Kaya eight hundred ninety-nine lang. Kung gusto niyo bumili ng microphone na separate, kung gusto niyo dumagdag, sabihin natin, apat ang kumakanta, pero bihira naman. Pero kung bibili kayo, may wire at saka wireless siya. Pwede niyo isalpak ang wire in case na wala naman kayong pang-battery. Meron tayong wire at saka wireless. Now, other than speaker sa ating appliances, meron tayong T V, monitor, or smart T V na appliances. Smart dapat kasi yan ang ating standard, mas lalo na sa panahon na to, di ba? Hindi lang panay T V channel lang hinahanap, pati ang YouTube, Netflix, or para sa mga bata, YouTube Kids, di ba?
Ito, ano?
Oo, meron tayong twenty-eight inches, thirty-two inches, at ang ating pinakamalaki, fifty-five inches na nagkakahalaga ng twenty-one thousand seven hundred ninety-nine ang ating pinakamalaki na para bang nasa cinema ka. <laughs>
fifty-five inches, ang laki na nun, sir.
Hmm, dagdag ka na lang surround system. Oh, tapos na.
Oh, dito naman, kasi dito ang sometimes kasi may nabili na monitor lang. Ang magkagandahan dito sa mga monitor ng Ace is pwede siya pang smart T V, entertainment, or isasalpak mo siya sa P C pang gamit siya or additional monitor ng mga computer or laptop nyo. So meron tayong nineteen inches hanggang sa twenty-eight at saka recommendable naman hanggang thirty-two inches. Sobrang overkill pero pwede naman sa decision nyo na din. Now, dito kasi may mga bundle tayo. Pagbili nyo, kasama na yung bundle, tsaka mga freebies tulad nitong forty-three inches na H D M I Smart T V tsaka Bluetooth kung gusto nyo, ayaw nyo yung wired kasi makalat minsan, di ba, pag wire. Meron tayong kasamang speaker na yan, bundle na yan, freebie na yan. Pagbili nyo, o, di ba? Hindi ka malulugi, mas lalo ng Pasko dito sa bodega ni Kuya, di ba? Now, other than appliances, ang main items natin dito sa bodega ni Kuya ay ang mga cellphone. Dito, meron tayong from low spec to medium spec to high spec sa taas. Pero sisimulan natin sa low para, para di ba, ma-entice natin ng mga viewers. Meron tayo dito is usually from itel. Meron tayong A eighty, one hundred twenty-eight gigabytes of space na low spec lang siya kasi sabihin natin pang backup lang siya or pang temporary phone. Now, sa itel, ang sa kanila is wide vari-, variety siya. Di siya isang ano lang. Kaya maganda sa dito sa bodega ni Kuya is alam mo na din kung yung anong pipiliin mo. Hindi yung basta-basta.
Ang tanong po is, pwede ba yan sa mga online class, online gaming, yung one two eight?
Pwede, pwede, pwede. Tulad dito sa mid-spec, meron tayong Spark forty C. Pang gaming, pang streaming, pang entertainment lang, panood lang, pang movie lang. Tsaka mga pang homework kasi kaya nila mag-multitask dahil sa RAM nila na standard eight gigabytes of RAM. Tapos kung sabihin natin kailangan ko yung pa-download ng mga documents galing sa school, kailangan nyo ng P D F na mga lagi nyo ini-store, ginagamit as reference for schoolwork. Of course, ang standard namin dito, one hundred twenty-eight gigabytes na storage. Dito sa mid-spec, meron namang two hundred fifty-six. So nagkakalaga ng mga four thousand nine hundred ninety-nine lang, meron ka ng two hundred fifty-six gigabytes kung kukulangin ng mga one twenty-eight, diba? Pag gaming na to, tulad ng Cam, Camon thirty, Camon forty, tsaka Redmi Note fourteen. Pang gaming na yan, pwede na yan, diba? Pang M L, pang C O D, mga sabihin natin na tapos ka na mag-aral, pa, panilaro ka na lang. Pero kung gusto mo, mas malakas na cellphone, pang triple A games, meron tayong Infinix fifty Note fifty Pro.
Ang kagandahan dito is tulad ng Vivo V forty Lite at saka Note forty Pro, Honor X nine C, Smart eight. Ang maganda sa kanila is kaya nila yung games mas malalakas. Demanding ang games ngayon since lagi naman nagbabago yung trend ng games, di ba? Pero yung ito, papagyabang ko is yung Poco X seven Pro na may Dimensity eight thousand three hundred. MediaTek siya. Guys, hindi siya ano ah, random na ano. Ang gandaan dito is yung triple A games tulad ng mga Genshin, mabibigat siya. Sabihin natin sixty-four gigabytes yung space ng Genshin na kinukuha, Genshin Impact, di pa yung full storage siya. Tapos, ang demand niya na ano is mga Snapdragon seven Gen. Eh, ang X seven Pro kaya niya. Triple A games na sabihin natin full spec ng M L, tapos C O D, tapos full settings din, lahat yun, lahat yung dalawa na yun. Genshin kayang-kaya niya. Kung gusto mo, naglalaro ka ng Genshin habang may kakall ka, tapos habang may nanonood pa kayo. Kayang-kaya niya yan. Kaya meron tayong Poco X seven Pro.
Nagkahalaga ng
fifteen thousand eight hundred ninety-nine lang. Meron namang iba dito na mas mura tulad ng Note fifty Pro two fifty-six gigabytes, nine thousand seven hundred ninety-nine. Ang Honor natin, well, below S R P, meron tayong six thousand, hindi na siya yung seven thousand, seventeen thousand, sixteen thousand lang siya. Hindi siya yung tulad ng, well, average S R P is somewhere seven thousand, tas may tubo pa sila, diba? Kung sabihin natin na ma-techie ka, tapos madami kang laging personal na dina-download, movie, pictures na umaabot isang dekada na, kadami-dami yung picture. Meron tayong Infinix G T thirty Pro. Kasi ang space nito, papagyabang mo, five hundred twelve gigabytes na. Half a terabyte na yun, di ba? Kadami-daming malalagay na video, picture dyan. Documents, movie, na sabihin mo lagi mong pinapanood, lagi mo siya masasave. Ang maganda din dito is, pang ano siya, M P L tournament standard ng M L. So wala siyang lag habang naglalaro kayo. Smooth. More than sixty, maybe one hundred twenty F P S on ten eighty p. Gusto mo nga, pwede may Ultra H D kung kaya ng game. Ang pagbili mo dito, may kasama na siyang Pro Gaming Kit, which is yung na-charge na cooler na ina-attach sa likod ng cellphone natin. Sabihin natin na nag-iinit na yung cellphone, di ba? Meron tayong ano, cooler niyan. Dito sa bundle namin, may kasama kang mini fan. Kasi, kung nag-iinit ang cellphone, nag-iinit din ang ulo nung naglalaro, di ba? Kaya may fan tayo.
lalo nang matalo no sa laro, no?
<laughs> Tama, <laughs> magdamag ka na. Dito, sa Hot sixty Pro, meron tayong seven thousand four hundred ninety-nine. Ang design nito is slim siya. Slim design. Manipis siya. Hinahabol niya yung dating Samsung na manipis na kinagugustuhan ng lahat kasi compact siya tapos hindi siya mahirap madala. Unless ang kapal-kapal ng case mo. Baka papambato mo yan sa kasama mo eh. Diba? Or, kung gusto mo balikan ng Samsung era ng mga tao, meron tayong Super twenty-six Ultra galing Itel.
Ang papangyabang mo dito is kung paninood ka lang ng social media, TikTok, Instagram, Facebook, meron kang one forty-four hertz na one point five na resolution, which is really good for sixteen gigabytes of RAM to fifty-six gigabytes. Standard na dapat yan. Ang maganda dito is yung screen niya, one forty-four hertz. Usually, sixty hertz lang, ninety hertz, one twenty hertz ang kinukuha. Pero ito, one forty-four hertz, papagyabang mo na yan, di ba? Ang ganda ng ano mo, smooth pa siya. Tapos, ang maganda dito is curve siya.
Paano po yung camera? Malinaw ba? Or...
Malinaw to kasi dito, meron tayong thirty-two megapixels to fifty-five megapixels dito sa back. Sa front naman niya, thirty-two megapixels. Malaki-laki na yun. Usual phones natin, twenty. twenty megapixels.
Ang kagandahan pa niyan, ano siya, ah, waterproof na yata.
Waterproof itong ano, S twenty-six Ultra, pwede.
Pwede sa mga delivery rider, ano?
Mas lalo pag naulan.
Oo.
Diba?
Ayan po ba ay pwede ibabad sa tubig?
Pwede, nababag na namin. Ilang beses na yan.
Tanggap eh.
<laughs> Kulang, kulang na lang, ilubog na.
Nagkahalaga siya ng nine thousand one hundred ninety-nine.
nine thousand one hundred ninety-nine lang siya. Ang S R P kasi niya is somewhere ten thousand. Pero dito sa bodega ni Kuya, nine thousand one hundred ninety-nine. Now, kung di kayo panay entertainment lang, meron kayong trend gusto nyong inahabol, meron kaming Pova seven usually ang humahabol ngayon sa trend, the Pova seven for gaming. Well, for Helio G one hundred na chipset, goods na siya for gaming. Pero as I mentioned earlier, na kung gusto nyo talaga ng ultra gaming na mabibigat yung ano, Genshin Impact, ganon, on sixty F P S, or gusto nyo one hundred twenty F P S, chipset nito is malakas-lakas na tulad ng Poco X seven Pro doon. Ito kasi pang tournament talaga siya, which is the standard. So kailangan kasi sa tournament, since live siya, ang dami nanonood, kailangan smooth ang gameplay, tas walang issues kasi pang entertainment ng mga nanonood yun, di ba? Pati sa mga players. Now, other than this being slim, meron din tayong Spark Slim for almost the same price ng nine thousand four hundred ninety-nine. Now, other than this, nasabi mo hindi para sa'yo, para sa mga apo nyo, mga bata na maliliit, mga iPad kid, lagi nanonood na lang, dito tayo sa tablet.
Yun, yung mga tablet.
Mm, di ba? Kasi minsan, kayo busy kayo sa bahay, tapos yung anak niyo kulit-kulit, papanoorin niyo na lang siya ng mga YouTube kids, di ba? Habang ikaw nag-aayos sa bahay, sila nanonood sa iPad nila. Meron tayong dito na two thousand six hundred ninety-nine lang. Well, of course, meron tayong usual ano, space niyan is five hundred twelve gigabytes siya. So, ang inaano namin ito is mga video na dinadownload nyo para pinapanood ng anak nyo, di ba? Tapos kayo, busy kayo. Or dito sa Infinix na parang pwede siyang pang schoolwork, pang Zoom meeting, para hindi lang siya sa panonood, di ba? Para sa schoolwork na din siya. Or kung gusto nyo, may konting pagka-Apple siya, Spark Pro, na nagkakalagang two thousand seven hundred ninety-nine lang. Ang design ng Spark Pro kasi is parang inaabol nila is yung Apple. Meron na din kayong ballpen dyan na pang iPad na yan, Spark Pro. M X S yung brand niya. Now,
So ano nito, sir? Ah, ito yung wala siyang online, hindi pwede siya sa online class.
pwede, pwede. Pwede siya. Lahat to pwede pang online class. Ang main purpose lang dito is sinahabol niya yung itsura ng Apple iPad. Yung, eh, mga iPad nila na exclusively for Apple lang. Other than tablets, meron naman tayong small speakers. Kung <laughs> gusto nyo nadadala, tapos nabubulsa nyo, meron tayong brand ng Ace. Now, as we've always used Ace as our first brand, meron tayong ibang brand dito na pwede naman makihabol. Sa Ace kasi ang price nila six ninety-nine, ito same five fifty lang. Mas compact na siya, mas maliit. Well, nabubulsa siya, di ba? Or kung gusto nyo, ayaw nyo yung mabigat, meron naman tayong maliliit. three fifty lang. Sobrang liit niya pero maingay ito ha. Mas malakas pa cellphone mo. Ayan o, nadadala siya. Pwede siya ibulsa. Bulsa na nga lang muna natin to.
Pwedeng ano,
Oo, sige, oh. Bulsa na yan, kasya na yan. Or gusto nyo, oh, para hindi malaki yung kuhang space ng speaker nyo, sabihin natin na iilan lang kayo, di ba?
habang nagda-drive ka ng motor, pwede.
Ayan. Portable siya, mini speaker for the price of three fifty lang. May iba't iba namang kulay dyan. Choice nyo na yun, di ba? Other than the portable speaker, meron tayong mga materials accessories na pang phone casing ng iPhone or Tecno. Meron tayong Hot fifty, meron tayong mga charger, lightning fast, or mga normal na charger lang na hindi naman kaya masupport ng phone na sobrang lakas. Meron tayong slow charger na mga thirty, twenty watts, which is, well, fast in standard. Meron naman mga for iPhone na charger, tsaka case, or mga gusto nyo, headphones na lang ang bibilhin dito. Meron kami ditong mga headphones na Bluetooth, of course, standard. Meron dyan ang feature nila. Yung iba, pang matagalan, ten hours. Tapos, meron din naman tayo yung mas malakas yung bass. Meron tayong dito, super bass ng Alibaba or yung wireless stereo phone dito na depende na lang sa feature yung habulin mo kung malakas talaga ang pandinigan nyo, di ba? Or kung pang matagalan. Sa choice nyo na yun. Kayo nang bahala kung gusto nyo sa bodega ni Kuya. Dito sa Las Piñas City, in Pamplona tres, Villa Crista Subdivision, dito or sa mga lokal, alam nila, Zapote Road, pagpasok nyo sa Verdant. Kung gusto nyo naman hanapin siya sa Google Map or sa Waze, ma-, pwede nyo i-search ang Beds Apartel, which is sa tabi lang ng bodega ni Kuya. Kung ayaw nyo yung single-single lang, individual phones, meron tayong bundle dito. For the price na six thousand five hundred ninety-nine na siya, meron ka ng cellphone dalawa, which is your main phone, backup phone for temporary phone, di ba? Tapos meron tayong gusto mo, dipindot, na pwede mo ipang-gift sa mga lolo o tita mo na ayaw pa nila pumindot-pindot ng smartphone. Gusto nila kung saan sila sanay, ito tayo, di ba? Ito may kasama na siyang free earphones. Well, like I said, you, al-, you can always choose something else sa bodega ni Kuya tulad nito.
Meron tayong mini fan dito, meron naman tayong tablet dito na mas maganda nga lang kasi ang presyo niya six thousand six hundred ninety-nine. Naka-tablet ka na, iPad, headphones na Bluetooth, at saka isang cellphone, which is yung Tecno Spark Go two, di ba?
At may kasama na rin. Wow. Parang mas nakakamura dyan, no? Kasi may ano na siya.
Bundle siya.
O, bundle na, no?
Oo. Kaya bago pa maubusan yung mga bundle, unahan nyo na sila, di ba? Now, other than dito, meron tayong eight thousand three hundred ninety-nine kasi may kasama ng payong, fan, isa pang cellphone na Realme. Dito, Itel A five as your main phone sa bundle na to. Now, isa sa mga pinakamataas na presyo na ating bundle, isang ito. Naka-Poco ka na, naka-Spark Go ka na, may Smart ten ka pa, tapos may dala ka pa ang isang fan, tapos meron tayong speaker na isasalpak mo lang yung cellphone mo dyan, tutunog na siya, siya na bahala. Ay, ito, tatlong cellphone sa isang bundle. Ay, yung presyo niya, eleven, no? eleven thousand five hundred ninety-nine lang. Tatlong cellphone na yan.
Sa, sa mga viewers natin, sa mga nagtatanong, yung pwede ba?
Sabihin mo,
Kasi uso na ngayon yung mga online gamings, online class. Itong tatlo ba ay pwedeng pwede ba yan or hindi?
pwede for medium gaming lang siya. Sabihin natin M L and sixty F P S. Yun lang siya. Pero di niya kayang lumagpas ng mga bibigat na gaming na sabihin natin Genshin, which is always the standard na mabigat for gaming.
Pwede rin sa YouTube, TikTok.
Pwede. Pwede yan. Ang Spark at saka Smart at saka Poco for gaming, for schoolwork, at saka pang entertainment kung sabihin niyo panay TikTok lang kayo, sa media, ganun. Ang maganda dyan sa smartphone natin is ang standard ng habol natin. Bawal tayo below. Unless meron gusto mong backup phone lang, ayaw mong ano, pantawag lang siya, meron naman. Pero ang standard always sa bodega ni Kuya, ang pang gaming, pang entertainment, pang streaming, at saka pang schoolwork, which is always in the option natin sa bodega ni Kuya.
Tatlong peraso na.
Tatlong peraso na sa isang bundle.
eleven thousand five hundred ninety-nine.
Tatlong tao na mabibigyan mo ng cellphone sa ganyang presyo lang, di ba? Dito sa bodega ni Kuya, kaya bago pa mawala itong mga bundle namin, ubusin nyo na. Baka maunaan pa kayo, di ba? Apat yan.
Ano yan siya, be? Ano, one two eight na rin yan? Or alin pa dyan?
Oo, may six, ito, yung main phone natin, itong dalawa, is one twenty-eight gigabytes, one hundred twenty-eight.
Mm-mm.
Ito, sixty-four nga lang.
Mm-mm.
sixty-four siya. So, ang main phone talaga natin dito is yung dalawa.
Yung dalawa. Kumbaga ay yung isa, pwede na sa mga pangbata, oo.
Parang extra lang siya, pambata, na di naman kailangan ng sobrang lakas na phone, di ba? Kasi usually, manonood lang sila, tsaka Roblox, tsaka pang homework.
Oo. Tapos yung camera niya sa dalawang ano yung
Sa dalawang main, ang standard natin usually twenty, thirty megapixels. Pang back na yun, tsaka front. Dito kasi sa Tecno Spark, ang meron siya dito, Makikita nyo dyan. Ang front niya is eight, di ba? Pero ang back nga lang, somehow, hindi sinasabi dito. Pero ang standard sa phone dito na binibili namin, twenty.
Oh.
Para naman maganda ang picture, di ba? Or at least sa Zoom meeting.
Tapos mayroon pang ano, mga mga old na ano, yung mga tablet na pambata, mayroon pa tayo sa baba.
Meron, meron. Itong tayo dito, ang gusto nyo si Black Kurumi, di ba? May style na siya, may cover na siya. It's for the price of four thousand one hundred ninety-nine lang.
May kasama na siyang
Hmm, F eleven na lumang phone. As backup phone lang to. Meron tayong tumbler, meron tayong fan. Alam mo na, mainit sa Pilipinas. Paano pa sa classroom, di ba?
oh.
Meron tayong mga bundle na pambata dito for only entertainment siya. Hindi siya pang school or gaming, hindi siya. Sa presyo na ganito, hindi talaga siya pang gaming.
Mga ano, naka may mga naka-download lang ng mga games, no?
Meron. Oo, na usually pang entertainment lang siya, hindi siya competitive gaming, hindi siya yung five thousand nine hundred ninety-nine.
Oh, mayroon yan. Ano, five thousand, ano yan. Ah, kasi mayroon na siyang Tecno.
Oo, meron siyang Tecno Spark dyan na Go one, hindi siya yung Go two.
Oh.
Ito, naka one hundred twenty-eight gigabytes naman siya na space. So, good for overall siya. Well, para sa anak nyo. So, ayun. Lahat yan available to your choosing dito sa Bodega ni Kuya, dito sa Villa Crista, Subdivision Pamplona tres in Las Piñas City, or at least sa mga lokal, Verdant, or paloob sa Zapote Road.
Paano yan? No?
Meron kaming delivery. Meron kaming delivery within Las Piñas at saka sa parte ng mga Parañaque. Well,
Paano sila po mag-order ng online?
andito, meron tayo sa page. Sa page na to, included na ang contact namin for in any case na gusto nyo mag-order. Within Las Piñas, tsaka may abot Parañaque. Or kung may kunting alis pa dyan, pwede tayo mag-negotiate na kung kailangan talaga, pwede tayo mapag-usapan dito sa bodega ni Kuya. Nandiyan lahat ng contact number namin, ang lokasyon, at saka ang aming mga live at saka picture no, regarding dito sa business ng bodega ni Kuya.
So, so yun.
Meron. Sana sa December, di ba?
Uh, ito si si Sir naman ay anak ni Bodega ni Kuya.
Kuya.
So, yan, napakabait yan, no? So, yan, maraming salamat Kuya, no, sa ano sa pagbigay mo ng oras sa ating vlog. So, thank you, thank you very much.
Sa inyo din po. Pamplona tres, Las Piñas City. Nabukas kami ng eight A M to nine P M. Sunday to Monday. Monday to Sunday kasi ayaw magpahinga ng sales lady namin eh. <laughs>